You were masturbating in the women's restroom. My name is Beth Davis, and I witnessed it.
Isang 37-year-old na lalaki ang naaresto matapos siyang mahuling nagmamasturbate di umano sa banyo ng mga babae sa isang Walmart noong Miyerkules.
You were naked.
Naniniwala ang pulis na pumasok si Brian Hounslow sa isang Walmart sa Tulsa, Oklahoma bandang alas 8:30 ng umaga. Hindi nagtagal, ang lola na si Beth Davis ay nagpunta sa banyo ng babae doon din sa Walmart. Doon nakita ng lola si Hounslow na nakatayo sa harapan ng salamin, nakatanggal ang pantalon at nagmamasturbate sa loob ng banyo. Nagtawag ng mga customer at empleyado ang nasindak na lola pero walang pumansin sa kanya. Humingi ng paumanhin si Hounslow sa lola at sinabing hindi niya alam na siya ay nasa banyo ng babae.
You were masturbating in the women's restroom. My name is Beth Davis, and I witnessed it. You were naked, you had your pants down around your ankles. Someone stop him. Do not let him go out that door. Stop this man. Stop that man.
Buti na lang at may isang empleyado na lumabas ng Walmart para kunin ang license plate ng kotse ni Hounslow bago ito makatakas. Pinuntahan ito ng mga sex crime detectives sa kanyang bahay kinagabihan. Ang kawawang lola ay na-trauma sa kanyang mga nakita at ang detalye ng kalalakihan ni Hounslow ay nakalista sa police report.